ipapakita ko na sa inyo guys yung tulay guys yung daan sa amin sa bahay sa bundok ito guys may ilog kasi yan guys tapos guys meron ito sa <laughs> ilog <na> eh. <laughs> ay ito ay ito yung tumingin <laughs> ah! <laughs> guys kinagat ako guys may aswang guys ang guys Ayaw huwag sa camera guys. <laughs> wala guys wala ito guys wala ito guys wala oh, hi, guys guys oh Tingnan nyo guys Kaputik yan dito guys, pag guys. Ngayon guys, nagtuyo na eh. Ayan guys. Dito sa guys, pataas pa yan guys. Ayan guys. Ang ganda dito guys. Purosok ka na. <laughs> Ayan guys ah. Oh. na guys. Hindi ko na natatabasan. tatabasan. Ayan guys. Ayan guys. Ayan may mga tanim dito ng kamuting bagin. Ayan guys, tanglad ko guys. Mga okra. Ayan guys, maraming tangala dito guys sa amin guys. Tanim ko guys. Pero guys, dito nga pala guys, yung lupa na ito guys. Kaya kitirik lang kami dito guys. Ayan guys, may aswang guys. Nung mga nang Nakikita yun lang kami dito guys. Hindi sa amin lupa guys. Ayan guys, may ibang ukra ko pa guys. Ayan. Tanan. Yes. Kapagod. Kapagod na guys. Kahit matagal na kami dito nakatira guys. Eh nakakapagod pa rin magakit dito guys kasi yun yeah, guys oh nakapakataas <laughs> aray ko okay. namamalo guys tukul ko, guys tiyan nyo guys oh ang ito oh yun guys sumuko ko guys ha tingnan nyo guys yung simbahan ng katulik ko guys yun guys so, yun yung kulay orange na yun guys yun yun guys malabo kasi yung camera guys eh hindi pa na kabilin ng ano guys camera <laughs> charis ayun guys oh yun yung tower ng globe yun guys yung mataas na yun na yun no yun yun parang nag iisang posti guys sa maray yun yan naman guys yung blue na bubong na yun guys barangay hall yan ni guys namin dito sa barangay dos okay guys yan guys diretsyo na tayo sa bahay yan guys ha merong aswang guys kung sumang mga naman joke lang guys asawa ko yan <laughs> saan ba? Yeah, guys, pa-video ako sa kanya, guys. Ano naman ko tanungin gan? Up Superman. Ah. pati ano, guys? Sanga. Ayun. Kinuha ko ba 'yan?